Nagpalang araw mga kap, muli po yung lingkod, General Orion.
Lady Orion.
So yan mga kap, samahan nyo kami, palabas kami ngayon. At yan nga palang dalawang kasama natin mga kap. Bali, mamamalengke tayo ng pang isang linggong pondo natin sa taas. Tulad ng mga ulam, uh, ano pa ba, bigas, yan, et cetera. Kaya makita nyo yung kasama natin, may dalang basket. Okay. Ito na naging resulta or natirang resulta ng Bagyong Carina, may tubig pa rin dito. Ah, ngayon, makikita natin kung anong tubig dun sa labasan or kung gaano na ba siya kalalim. Pero sabi nila, nababas, nababasa pa daw si Junjun. Bali talaga mga kap, dun tayo dumadaan. So diretso dun. Dahil medyo mataas pa ang ilog, ang gagawin natin, pupunta tayo sa medyo hulo. Parang pababa tayong ganon. Yan, medyo pahulo na tayo. Medyo malayo-layo na sa talagang normal na dinadaanan natin doon. So magigilid tayo dito mga kap at may kiraan tayo.
Parang munggo.
So yun. Walang tao, may kiraan po. Mukhang sila yung nag-harvest doon. So bali mga kap, ayan, may kita nyo na nga dito yung ilog. Dati doon tayo dumadaan. Sumasalubong tayo pa ganun. So kaya ang ginawa natin, medyo humulo tayo dito. Para mangyayari, padrop tayo. Pababa. Baba muna tayo. So tuwing bumaba dito, tumataas ang ilog mga kap. Laging naiiba yung daan namin. So banda doon na malalim mga kap. Ngayon mga kap, hanggang dyan pala yung tubig.
Wala kayong bato.
Doon malakas din.
Kaya dapat dyan pa tayo.
Kasi medyo pakanal na yan na. So ayan mga kap, mararamdaman mo na nga yung lakas nung tulak ng tubig banda dito. So kaya parang padrap tayo, yan. So nagpapagos tayo ng konti. Ganun. Pababa, pababa. Yun. So para tayo tinutulak.
Doon malakas pa.
Oo. So kapag naramdaman mo tinulak ka na ng ilog, ah, sabay ka lang. Sumabay ka lang sa agos niya. Sabi nga, agos lang kapatid. Sabi nga dun sa uh, itim na Nazareno. So agos lang, agos ka lang sa ilog, wag mong kukontrahin. Kundi mas mahirap. So yun, kaya humulo kami ng konti para padrop. Pag tinulak kami, hindi kami mapupunta sa bandang kanal doon. Turo ko sa inyo. So yun na nga mga kap, medyo nakarating na kami sa pangpang. Ito yung natutunan namin dito, yung paraan nila. So, uh, dati mga kap, doon tayo lumalabas. So kapag doon tayo lumabas, ang mangyayari, sasalubong tayo dito. So mahirapan tayo salubong ito. Kaya ang ginawa natin, umikot tayo dun sa likod, tsaka tayo lumabas dito para pag inagos tayo, katulad niyan bumagsak kami dito sa nalalagyan namin. Kasi kapag dun tayo nang galing, kung mapapansin nyo, doon malakas na yung tulak ng tubig. Yung parang kanal niya. Yun. So ayun na iniwasan natin. Kaya dito tayo lumabas. Paglabas natin doon, drop tayo dito. Okay? So nandito na kami ni Lady. Success. Ah, maraming salamat sa pagsama mga kap. Muli po niyo lingkod, General Orion.
Lady Orion.
At taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. At live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu, sampunan yung mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanya mga kagusto at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.